rito! Hindi po pwede. na po. Huwag nyo kami harangan dyan. Lalabas kami dito sa ayaw nyo sa gusto. Sorry, hindi po pwede. Pasensya na. Pasensya na. Pakawalan mo na kami, friend. Huwag mo na naman! mo! na gawa niya mo! mo! Hawak nila mga ay, anak mo. ang maling galaw mo at hindi ko magustuhan. Iisa-isahin ko kayo. Hindi ako nagbibiro. Ayok ka! Demonyo ka talaga! Ayok ka! Demonyo naman ayok. talaga ako eh. Nagpapanggap lang ako ang Kaya ngayon, isasama ko na kayong mag-iina sa iyo. Ay, mami, mami. Ang laki na ng puno ako sa iyo, Olivia. Mami. Ha? Mami. Tawagin nyo. <laughs> Kaya hindi na kita basta-basta papakawala. Oh. Oh. At yung mga anak mong yan, marami na silang nalalaman. Sa tingin mo ba, babaliwalain mo sila? Kaya yeah. po kami dadalhin! Mami, pinakaisan po tayo magpunta. Huwag kang aalis sa tabi namin, Mami! Mami, sama-sama pa rin tayo! Huwag si Olivia. Oh, no. Ano sabi mo, Bobo? Ano sabi mo? Sama-sama kayo? Eh, nung kami lang ni Olivia ang magkasama, eh, wala naman naging problema. Eh. Pagkatapos ngayon, sasama kayo? Alam mo ngayon nga, tatanggalin ko na kayo sa eksena, kayo mga bata kayo. Eh, hey, pero anong gagawin mo sa kanila? Anong gagawin mo? Baybay! <CB2> Alam mo na kung anong gagawin mo sa mga kutong lupa ngayon. Opo siya! Nandito! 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 Nandito sa amin! Mami! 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 Justin! Justine! Mami! Justin! Mami! Mga anak ko! Hayop eh, ka talaga, Evren! Hayop ka! Kahit kailan hindi na ako makikipagbalikan sa iyo, ipaglalabang ko mga anak ko! E eh, di wag. Sino ba namimilit? Pero, kapag yun ang ginawa mo, hindi magiging mabuti ang kalalagyan ng mga anak mo. Ay, may mo yung mga ko. Isang senyas ko lang dyan, maglalamayan na yung mga anak mo. Kaya kung ako sa'yo, sumama ka na lang sa akin. Diba? Tawon mo ako! mo ako!